Hinikayat ni Senador Rodante Marcoleta ang ahensya na tulungan ang Blue Ribbon Committee sa pamumuno ni Senador Panfilo Ping Lacson na matukoy ang mga maanomalya at mga ghost projects ng gobyerno, partikular na ang flood control projects sa ginanap na budget deliberation ng Senado para sa twenty twenty-six budget ng D I L G. Naniniwala si Senador Marcoleta na malaki ang maitutulong ng D I L G sa pagtukoy sa mga maanomalyang proyekto sa iba't ibang sulok ng bansa dahil sa mayroon itong mahigit sa apatnapu't dalawang libo na mga barangays na sakop sa ilalim ng D I L G.
Mga barangay lamang po ay forty-two thousand mahigit na po, Mister President. So, napakalaki po ng maitutulong ng Bantay Corruption. Ang tinatanong ko lang, baka sakali sa nine thousand flood control projects na ating pong iniimbestiga, baka meron po kayong ah, napansin o nakita na naitala na talagang mga ghost projects talaga, makakatulong po kayo na makapagbigay ng kaukulang impormasyon sa ating Blue Ribbon Committee.
Sinabi naman ni Senador Joseph Victor Ejercito na nagsasagawa na ang D I L G ng mga seminar sa mga local government units para sa accountability at paglaban sa korupsyon at katiwalian sa mga proyekto ng gobyerno. Paliwanag pa ni Senador Marcoleta, sa siyam na libo na flood control projects, makakatulong ang D I L G at L G Us na makapagbigay ng impormasyon sa Blue Ribbon Committee. Sinabi naman ni Senador Ejercito na may mga L G Us na hindi naimpormahan ng mga proyekto sa kanilang mga nasasakupan na ikinagulat na lamang nila, tulad nga ng lumabas sa investigasyon sa Senado na tinatawag na sagasa, kaya hindi nahahayaan anya na makapagsimula ng proyekto ng hindi dadaan sa Regional Development Councils o sa sangguniang lalawigan upang maiwasan ang korupsyon sa government projects.
Nakita ko lang, hindi ko na makita.
Unfortunately, there are L G Us that are not even aware of this uh, anomalous projects, no, according to our D I L G Secretary.
Saan ba yan?
Ito nga po yung napag-usapan natin ditong Sagasa na talagang isinaksak na lang. So now with the, with all of this, it, the, uh, the reforms that we will be uh, introducing this time around by requiring at least a sangguniang uh, um, resolution uh, or uh, request from the sangguniang Or R D C, uh, from the R D C, appro- uh, dapat may R D C approval na po um, according to master plan so that um, yung pong uh, existence or uh, having uh, anomalous projects will be prevented, Your Honor, Mister President. So we
Naniniwala naman si Senador Marcoleta na ang programa ng D I L G ang makakatulong sa Blue Ribbon Committee na maging partner sa paglaban sa katiwalian. Pilipinas mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.